Ano kung sabihin ko sa'yo na ang pinakamabilis na paraan para siya ang humabol sa'yo ay ang tumigil ka sa pag-aalala kung hahabol man siya o hindi? Paupuin mo muna yan sa isip mo. Nakatitig ka sa telepono, inuulit-ulit ang huli niyang mga salita, iniisip kung ano pa ang dapat mong nasabi o nagawa. Samantalang siya, nandun sa labas, namumuhay na parang walang halaga ang lahat, parang wala kang halaga. Yung kirot na nararamdaman mo, yung hapdi, iyan ang kapalit ng paglalagay ng halaga mo sa kamay ng iba. Pero eto ang twist, pwede mong baliktarin, pwede mong ipadama sa kanya ang bawat patak ng pagkawala mo, pwede kang maging sobrang panatag, sobrang buo at matatag, hanggang sa ang simpleng kuryosidad niya ay maging pagkahumaling. Hindi sa pamamagitan ng paghahabol, hindi sa pagsusumamo, kundi sa pagiging lalaking hinding-hindi niya inakalang kakayanin mong maging. Hindi ito laro. Ito ay tungkol sa stoicism, ang pagiging may-ari ng sariling emosyon. Isang pananaw na sobrang bihira, sobrang magnetiko, na kaya nitong baliktarin ang dinamika. Dahil ang lalaking hindi niya kailangan ay siyang lalaking hindi niya kayang balewalain. Nandito ka hindi para muling makuha siya. Nandito ka para muling makuha ang sarili mo. At sa paggawa noon, siya ang mauuwi sa pag-iisip kung ano ang nawala sa kanya. Una, emosyonal na katahimikan, ang lakas ng hindi pagtugon. Inaasahan niya ang kaguluhan. Inaasahan niya ang emosyon. Inaasahan niyang guguho ka. Bakit? Kasi yun ang ginagawa ng karamihan sa mga lalaki kapag nare-reject, namamalimos, nakikiusap, bumibigay, ginagawa nila siyang parang reyna sa trono habang pinapanood ang isang lalaking gumuho. Pero ikaw, hindi mo ginawa. Nanahimik ka hindi dahil sa poot, kundi dahil may naintindihan kang hindi niya alam. Ang emosyon ay mga signal lang, hindi mga utos. Naramdaman mo sila, hinarap mo sila, pero hindi mo sila sinunod. At doon mismo, nag-iba ang laro. Ang emosyonal na katahimikan ay hindi kahinaan. Hindi ito pagiging pasibo, isa itong estratehiya, lakas. Pagpili na huwag dumugo sa publiko para sa taong umalis na. Pagtangging mag-audition para sa isang taong lumabas na sa eksena. Karamihan naniniwala na ang pagpapakita ng sakit ay katapangan. At oo, minsan totoo yon, pero ang tunay na tapang ay ang manatiling buo kahit bumabagsak ang mundo mo. Kapag pwede kang mag-react, pero hindi. Kapag pwede kang humabol, pero piniling lumayo. Iyan ang nagpapabihira sa'yo.
Iyan ang nagpapakuryoso sa kanya. Kasi ang katahimikan ay lumilikha ng puwang at ang puwang ay kailangang mapunan. Magsisimula siyang magproyekto sa katahimikan mo, magtataka kung may iba ka bang nahanap, kung bakit hindi ka gumuho gaya ng inaakala niya. At ang kawalan ng katiyakan na iyon, yang kakulangan ng validation, iyan ang magdadala sa kanya sa pagkabaliw. Karamihan, gusto ng kontrol sa kanilang ex. Pero tinanggal mo ang kontrol na yon sa mismong sandaling nanahimik ka at nagtuon sa sarili mo. Ito ang pinakapurong anyo ng stoicism, disiplina at pagpipigil sa emosyon. Hindi ka kumikilos mula sa bugso, kundi mula sa prinsipyo. At iyan ang nagbubukod sa mga lalaking namamalimos mula sa mga lalaking umaangat. Kaya huwag mo siyang i-text, huwag kang mag-post ng malulungkot na istorya. Huwag mong ipaliwanag ang sarili mo. Huwag mong ipakita kung gaano ka nasasaktan. Hayaan mong ang katahimikan mo ang umalingawngaw ng mas malakas kaysa salita. Doon niya mararamdaman ang pagkawala, hindi dahil sinabi mo, kundi dahil ipinakita ng kawalan mo. Ikalawa, ang estratehikong paglaho, stoic na pag-alis. Hindi sapat ang katahimikan lang. Kailangan mong maglaho, hindi kalahati lang, hindi yung may isang paa pa ring nakasilip sa mga story view niya. Buong buo, ito ay hindi basta ghosting. Isa itong estratehikong pagkawala. Para kang haring inaalis ang hukbo niya sa digmaan, kalkulado, panatag at tiyak. Kasi karamihan sa mga lalaki, kunwari no contact, pero lihim na umaasa pa ring mapansin. Aksidenteng nilalike ang post niya. Tinitingnan ang profile, nakabantay. Pero ang stoicism ay nangangailangan ng detachment na walang agenda. Naglalaho ka hindi para manipulahin, kundi para muling buuin ang sarili mo. Kailangan niyang maramdaman ang buong bigat ng pagkawala mo. Hindi ka nakabantay, hindi ka nakamasid, kailangan niyang magtaka kung nasaan ka. Ang kawalan ng katiyakan na iyon ay psikolohikal na presyon at ang presyon ay nakakapagbaliktad ng atraksyon. Kapag naglaho ka, nagiging blangkong espasyo ka sa kwento niya, isang kabanatang hindi niya natapos. At iyon ang makapangyarihan, ayaw ng utak ng tao ng unfinished business. Kaya habang nagpo-post siya na parang wala lang, sa likod ng isip niya may mga tanong. Tapos na ba siya sa akin? Umangat na ba siya? Nagkamali ba ako ng tansya? Doon unti-unting papasok ang pagsisisi, hindi dahil sa ginawa mo, kundi dahil sa hindi mo ginawa. Pero tandaan, ang pagkawala mo ay hindi lang pisikal.
Digital, emosyonal, enerhiya. Hindi ka sumusubaybay, hindi ka nakapaligid. Ibinabalik mo ang lahat sa loob. Nawala ka sa mundo niya para masakop mo ang sarili mong mundo. Hindi ka nagiging madilim para lang makuha siya pabalik. Nagiging madilim ka para matagpuan ang bersyon ng sarili mong hindi na siya kailangan. Ang lalaking naglalaho ng may dahilan ay hindi nananatiling nawala. Bumabalik siya na hindi na makilala. Mas malakas, mas matalim, tahimik, pero may presensya na higit pa sa mga salita. At doon siya hahabol, hindi dahil sinabi mo, kundi dahil pinilit siya ng pagkawala mo. Tatlong mamuhay ng tahimik. Ang lakas ng hindi pagyayabang, hindi mo kailangang ipangalandakan ang glow-up mo. Ikaw mismo ang maging glow-up. Ang maingay ay desperado. Ang tahimik, nakamamatay. Nanunood siya, maniwala ka, kahit hindi siya nagla-like, kahit hindi siya naka-follow. At kung tama ang ginagawa mo, ang makikita niya ay yayanig sa kanya. Hindi dahil nagfe-flex ka, kundi dahil nag-iba ang enerhiya mo. Hindi ka umaarte para sa atensyon. Nag-e-evolve ka para sa sarili mo. Karamihan sa mga lalaki, sinusubukan nilang pagselosin ang ex nila sa pamamagitan ng thirst traps, pilit na mga ngiti, pekeng bakasyon, amoy na amoy ang pilit. Ang stoicism ay nagsasabing, maging parang iceberg. Hayaan mong makita lang niya ang ibabaw, kontrolado, panatag, umaangat. Pero sa ilalim ng ibabaw na iyon, nandun ang lalaking nagtrabaho, pisikal, mental, espiritual, hindi ka nagyayabang. Basta nandyan ka lang, may presensya, may kapayapaan, may layunin. Ayusin ang pananamit mo, palakasin ang katawan mo, matuto ng bago, magtayo ng isang bagay, bumalik sa gym, bumalik sa iyong talento, bumalik sa katawan mo. Hayaan mong ang kumpiyansa mo ang magsalita kaysa mga caption mo. Walang paawa, walang look at me now. Puro hindi matatawarang progreso. Iyon ang klase ng pagbabago na nagugulo ang isip niya dahil ang inakala niya ay guguho ka. Pero umangat ka. Inaasahan ng tao na kapag sugatan, magiging mahina. Pero kung mas malakas ka pa kaysa dati, nababaluktot ang kwento. Napipilitan siyang magtanong, ako ba ang nawalan sa kanya o pinalaya ko ba siya? Iyan ang tanong na gusto mong umalingawngaw sa isip niya. Kasi kapag nakita niya ang lalaking hindi gumuho, hindi humabol, at tahimik na umangat, ibang klase ang tama ng pagsisisi. Hindi ito paghihiganti, ito ay muling pagsilang. Hindi ka nabubuhay para makita ka niya. Nabubuhay ka ng maayos dahil iyan na ang pagkatao mo ngayon. Maaari siyang manood kung gusto niya. Pero ang palabas ay hindi para sa kanya. Para ito sa'yo. Apat.
Patayin ang pangangailangan, emosyonal na kalayaan bilang sandata. Ang pagiging needy ay kamatayan ng atraksyon. Sa sandaling maramdaman niyang kailangan mo siya, emosyonal, mental, espiritual, tapos na. Basag na ang dinamika kasi ang pagnanasa ay makapangyarihan pero ang pangangailangan ay kahinaan at ang lalaking stoic ay hindi nangangailangan ng kahit sino para kumumpleto sa kanya, buo na siya sa sarili niya, na kondisyon ka na isipin na ang closure, validation at pakikipag-usap ay mature na paraan para maghilom. Mali. Ang tinuturo ng Stoicism ay kabaligtaran. Hindi ka humahabol ng kapayapaan mula sa taong sumira nito. Gumagawa ka ng kapayapaan sa pagkawala niya. Umalis siya, hayaan mo. Hindi ibig sabihin nun ay sira ka na. Ang ibig sabihin ay binigyan ka ng perpektong pagkakataon para muling angkinin ang iyong pagkakakilanlan. Ang emosyonal na kalayaan ay nangangahulugang titigil ka sa pag-obses kung ano ang iniisip, ginagawa o nararamdaman niya. Titigil ka sa pag-i-imagine ng mga usapang hindi mangyayari. Titigil ka sa pag-check kung online ba siya. Pinapatay mo ang pangangailangan. At sa halip, binubuo mo ang disiplina. Sinasanay mo ang isip mong tiisin ang hindi komportable, hindi tumakas dito. Doon ka lumalago, doon ka nag-e-evolve. At heto ang twist, kapag tumigil ka sa pangangailangan sa kanya, nababaliktad ang kwento. Siya ang magsisimulang makaramdam ng kawalan, hindi dahil may ginawa ka, kundi dahil wala kang ginawa. At ang kawalan, kapag may kasamang tahimik na paninindigan, ay mas malakas pa sa libong text na "I miss you." Ipinapakita nito ang respeto sa sarili. Ipinapakita nitong tapos na. At mas nakakaapekto iyon sa kanya kaysa sa kahit anong pagtatangka mong ibalik siya. Nagiging kaakit-akit ka hindi kapag pinipilit mong patunayan ang halaga mo, kundi kapag kumikilos ka na ang halaga mo ay hindi pwedeng tawaran. Iyan ang sandata. Iyan ang lamang mo. Hindi mo kailangan ang atensyon niya. Hindi mo kailangan ang sorry niya. Hindi mo kailangan kahit mapansin ka niya. Kailangan mo ang sarili mo. Lahat ng iba, optional lang. Panglima, isulat muli ang iyong pagkakakilanlan, maging lalaki na hindi niya kayang hulaan. Akala niya kilala ka niya. Akala niya kaya niyang hulaan ang susunod mong galaw kasi aminin natin, noong relasyon pa kayo, baka naging predictable ka. Baka lagi kang unang sumusuko. Baka palagi kang available, masyadong emosyonal, madaling basahin. Ang bersyon na yon, patay na. Dito nagiging unstoppable ang stoic shift. Hindi ka lang umaangat, nagiging bago kang tao. Ginugunaw mo ang identidad na nakasanayan niya. Binubuo mo ulit mula sa abo, bagong pananaw, bagong gawi, bagong hangganan, bagong misyon. Hindi na siya ang may karapatang magtakda kung sino ka ngayon. Kilala lang niya ang lalaking bago ang bagyo. Pero ngayon, ikaw na ang bagyo.
Pero eto ang catch, hindi mo inaanunsyo ang pagbabago, isinasabuhay mo ito. Hindi ka nagsasabing, "New me," nabubuhay ka lang dito. Nagbabago ang enerhiya mo, humihigpit ang disiplina mo, tumatalim ang focus mo. At dahil hindi niya mahulaan kung sino ka na, nawawala ang kontrol niya. Hindi niya matansya ang susunod mong galaw. Ang kawalan ng katiyakan na yan, iyan ang kapangyarihan mo. Nahuhumaling ang tao sa hindi nila maintindihan. Isulat mong muli ang identidad mo sa katahimikan. Hayaan mong silipin niya ang glow-up mo at hindi niya makilala ang lalaking akala niya hawak niya noon. Maging sobrang angat, sobrang disiplinado sa emosyon, sobrang nakatutok sa layunin na hindi na niya alam kung paano ka kakausapin ulit. Iyan ang paraan para siya ang humabol, hindi sa pagbabalik bilang lalaking iniwan niya, kundi sa pagiging lalaking hindi niya kailanman maabot. Hindi ka nagiging ganito para pagsisihan niyang iniwan ka. Nagiging ganito ka dahil ikaw ay muling isinilang. Hindi ka nagre-react sa breakup. Ikaw ay muling ipinanganak dahil dito. Anim na maging salamin, ibalik sa kanya ang kanyang insekuridad. Hindi ka humahabol, hindi ka nagre-react, hindi ka nagpapaliwanag, nagiging salamin ka. Doon mo binabago ang kapangyarihan sa pagiging salaming ayaw niyang makita. Kasi kapag ang lalaki ay naging stoic, panatag, at hindi matitinag, tumitigil siyang ipakita ang sariling sakit at nagsisimula niyang ipakita ang sakit ng babae. Hindi sa pamamagitan ng komprontasyon, kundi sa pamamagitan ng katahimikan. Matalino ang mga babae. Alam niya kapag nagbago ang enerhiya mo. Nararamdaman niya kapag hindi ka na naghahanap ng pag-apruba. At kung siya ang umalis, magsisimula siyang magtanong, "Nagkamali ba ako? Tama ba talaga ang ginawa ko?" Kapag hindi ka na niya kayang paasahin, kapag hindi niya mahulaan ang iniisip mo, kapag nakikita niyang hindi ka natitinag, yung hindi komportableng nararamdaman niya, iyan ang sariling insekuridad niya na bumabalik. At ito ang nagpapalakas dito. Wala kang ginagawa para asarin siya. Hindi ka bastos, hindi mo siya tinutulak. Panatag ka lang, kontrolado, kumpiyansa. Hindi na niya maipapasa ang sisi dahil wala kang ibinibigay para atakihin, walang text, walang drama, walang emosyon na pwedeng baluktutin, katahimikan lang, layunin, at presensya na pinipilit siyang humarap sa sarili niya. At madalas, hindi niya magugustuhan ang makikita niya. Hindi ka nang mamanipula. Nagre-reflect ka lang. Hindi ka lumalaban para sa validation. Ikaw mismo ang nagiging validation. Hindi ka na lalaki na nangangailangan ng atensyon niya. Ikaw ang lalaking sa simpleng pag-iral ay ipinapakita kung ano ang nawala sa kanya.
Iyan ang malupit na ganda ng Stoicism. Pinipilit nitong harapin ng tao ang sariling kaguluhan nang hindi mo kailanman tinaasan ang boses mo. At kung bumalik man siya, hindi dahil nakiusap ka, kundi dahil hindi niya matakasan ang salamin na naging ikaw. Gusto ka niyang kalimutan, pero naging hindi ka malilimutan. Pito. Baliktarin ang presyon. Hayaan mo siyang habulin ang multo. Akala niya nasa kanya lahat ng baraha. Akala niya hihintayin mo siya, laging handang mag-text, bukas ang puso, umaasang babalik siya. Hindi, binaliktad mo na. Ngayon siya na ang nagsi-check ng profile mo. Siya na ang nagtataka kung naka-move on ka na. Naging multo ka sa isip niya at ang mga multo, nanggugulo. Dito bumibigay ang karamihan ng lalaki. Nararamdaman nila ang presyon. Gusto nilang makipag-ugnayan, mangumusta, muling buksan ang pinto. Pero yan mismo ang inaasahan niya. Kapag binaliktad mo ang presyon na iyon, kapag naglaho ka ng tuluyan, hanggang sa pangalan mo'y nagiging tanong markang gumugulo sa isip niya. Doon ka nagsisimulang manalo ng hindi gumagalaw. Isipin mo ganito, ang atraksyon ay tensyon at ang presyon ang lumilikha ng tensyon. Kapag tumigil ka ng magbigay ng kahit ano para reaksyonan niya, walang atensyon, walang validation, walang emosyonal na pagtagas, siya ang magsisimulang makaramdam ng bigat. Hindi dahil nilalaro mo siya, kundi dahil tapos ka na sa laro, nakatuon ka, hiwa-hiwalay ka na. At ang detachment na iyon ay sinusunog ang kuryosidad niya na parang apoy sa tuyong kahoy. Mararamdaman niya ito, kahit hindi niya ipakita, mararamdaman niya. Dahil ang katahimikan ay hindi lang kawalan, ito ay kapangyarihan. At kapag ang lalaki ay lumakad palayo ng may kasiguraduhan, kapag wala siyang binigay na emosyonal na tugon, hindi nawawala ang presyon na ipapasa ito. At ngayon siya na ang may dala. Hayaan mo siyang habulin ang bersyon ng sarili mong hindi na niya maabot, hindi dahil sa paghihiganti, kundi dahil sa respeto sa kung sino ka na ngayon. Hindi ka nagsisikap para makuha siyang muli. Nagiging sobrang malayo ka, sobrang malaya, hanggang sa ang ideya na wala ka na ay unti-unti nang kinakain siya. Apat na kontrolin ang frame. Huwag mong hayaang siya ang magsulat ng kwento. Ang breakup ay hindi lang tungkol sa emosyon, tungkol ito sa kwento. At kung hindi ka mag-iingat, siya ang magkukwento. Gagawin niyang siya ang biktima, ikaw ang kontrabida. O mas masahol pa, babaliktarin niya ang kasaysayan para bigyang katwiran ang pag-alis niya. Kaya napakahalaga ng pagkontrol sa frame. Hindi ito tungkol sa pakikipagtalo. Ito ay tungkol sa pag-angkin sa enerhiya mo ng ganoon kalakas hanggang sa bumagsak ang kwento niya sa sarili nitong kahinaan. Heto ang totoo, mas pinapaniwalaan ng tao ang mas panatag, ang hindi sumabog, ang hindi nag-post sa social media para maghanap ng awa.
Hindi mo kailangang ipagtanggol ang sarili mo. Hindi mo kailangang magpatutsada. Hindi mo kailangang magpaliwanag. Hayaan mong ang katahimikan at pag-usbong mo ang magsalita. Doon mo naaangkin ang frame. Maaari niyang sabihin ang gusto niya, pero kapag nakikita ng lahat na ikaw ay umaangat, panatag, at hindi natitinag, nagmumukhang purong projection ang narrative na ginawa niya. Huwag mong hayaan na siya ang magtakda kung sino ka. Hindi ka kasya sa bersyon niya ng mga pangyayari. Ikaw ang nagsusulat ng sarili mong kwento. Sa bawat pagpipigil mo, sa bawat kilos na may layunin at hindi emosyon, binabawi mo ang panulat. Ipinapaalala mo sa lahat, pati sa kanya, na hindi ka na ang lalaking iniwan niya. Ikaw ang pinili mong maging. Hindi ito tungkol sa itsura. Tungkol ito sa prinsipyo. Manatili kang solid. Manatili kang panatag. Huwag mong hayaang ang pansamantalang kabanata ay magtakda ng buong libro mo. Ang lalaking may kontrol sa frame, siya ang may kontrol sa pananaw. At ang lalaking may kontrol sa pananaw, siya ang may hawak ng resulta. Siyam, magpakita, pero huwag magpahintulot. Ang prinsipyo ng kakaunti. Ang kakulangan ay palaging lumilikha ng halaga. Ang bihira ay nirerespeto. Ang laging andyan ay minamaliit. At ngayon, ang kapangyarihan mo ay nanggagaling sa pagiging nakikita pero hindi mahawakan. Hindi ka nagtatago, hindi ka naglalaho dahil sa takot. Nakikita ka, umaangat ka, namumuhay ka pero hindi ka niya maabot. Ang contrast na yun ang magpapaulol sa kanya. Isipin mo, chinicheck niya ang profile mo, nakikita niyang ayos ka, baka may naririnig pa siya mula sa mga kaibigan niyong pareho at gayon paman, wala siyang natatanggap na mensahe mula sa'yo, walang pagtatangkang makipag-ugnayan, walang pintuang naiwan na bukas. Naroroon ka pero hindi maabot. Iyan ang uri ng emosyonal na distansya na nagbabago ng isip ng babae kasi ngayon ikaw na ang mailap. Ikaw na ang naging premyo. Hindi ito tungkol sa laro-laro. Tungkol ito sa posisyon. Hindi mo siya basta papapasukin muli dahil lang naging curious siya. Hindi sapat yon, nawalan siya ng access sa'yo noong siya mismo ang umalis. At ang access ngayon, hindi na libre. Ipinapakita mo sa mundo ang sarili mo bilang lalaking may direksyon, may layunin, at may hangganan. Nakikita niya ito, pero nararamdaman niya ang kandado sa pinto. Iyan ang pagkakaiba. Ang layunin ay hindi ang maglaho magpakailanman. Ang layunin ay umangat ng husto mula sa dating sarili hanggang sa kung gugustuhin man niyang bumalik, hindi na niya alam kung paano ka kakausapin. Hindi ka na ang lalaking humahabol. Ikaw na ang lalaking bumuo ng sarili niya bilang scarcity. At sa mundong lahat ay sumisigaw para sa atensyon, ang distansya mo ang nagiging magnetiko. Sampu, lampasan ng laro, kapangyarihan, higit sa paghihiganti. Hindi kailanman tungkol sa kanya ito. Parang ganoon sa simula, ang sakit, ang katahimikan, ang muling pagbubuo. Nagsimula ito dahil sa kanya.
Pero heto ang katotohanang karamihan ng lalaki ay hindi nakikita. Siya ay trigger lang, hindi target. Ang breakup ang gising, ang heartache ang apoy. Pero ang misyon, mas malaki, tungkol ito sa iyo. Hindi ka umaangat para lang patunayan ang isang bagay. Umaangat ka dahil hindi na option ang manatiling wasak. Ang Stoicism ay hindi naghahabol ng paghihiganti. Hinahabol nito ang kapayapaan. At ang kapayapaan ay hindi natatagpuan sa pagkakaroon muli sa kanya, kundi sa kawalan ng pakialam kung babalik man siya o hindi. Doon ka panalo. Kapag sobrang lalim na ng layunin mo, sobrang buo na ng pag-e-evolve mo, na ang alaala niya ay nagiging ingay na lang sa background. Isang leksyon, hindi destinasyon. Huwag kang mahulog sa bitag ng pamumuhay para lang mapabilib siya o ipakita kung ano ang nawala sa kanya. Iyon pa rin ay emosyonal na pagkaalipin. Hindi ka narito para maglaro, narito ka para lampasan ang laro. Umunlad ka ng ganoon kabilis, ganoon kataas, na wala ng kahit ano mula sa nakaraan ang kayang hilahin ka pababa. Iyon ang tunay na kalayaan, iyon ang totoong kapangyarihan. Ang paglampas sa laro ay nangangahulugang tuluyan mong iniwan ang scoreboard. Wala nang habulan, wala nang paghihintay, wala nang pag-asa. Tapos na. Binubuo mo ang sarili mong imperyo, pinoprotektahan ang enerhiya mo, pinatalas ang isip mo, at minamahal ang iyong pag-iisa. Iyan ang gumagawa sa'yo na hindi matitinag. Iyan ang gumagawa sa'yo na alamat. At heto ang twist, kapag tuluyan ka nang tumigil sa pag-aalala, doon madalas sila bumabalik. Pero sa oras na yon, hindi ka na interesado dahil nakita mo na kung gaano kaganda ang maging malaya. Konklusyon, narating mo ang dulo at ibig sabihin niyan, iba ka sa karamihan. Hindi ka narito para mamalimos, para humabol, o para malunod sa nakaraan. Narito ka para muling bumuo sa katahimikan, sa lakas, sa kapangyarihan. Ang lahat ng inakala niyang sisira sa iyo ay naging gasolina mo. Iyan ang daan ng Stoic. Tandaan, hindi ito tungkol sa muling pagkakaroon sa kanya. Tungkol ito sa muling pagkakaroon sa sarili mo. Mas mahusay, mas matalim, mas malamig, mas marunong. Siya ay isang kabanata. Pero ikaw, ikaw ang buong libro. At bawat araw na nananatili kang panatag, bawat sandali na pinipili mong ang disiplina kaysa bugso, iyon ang pagtalikod ng pahina hanggang sa tuluyan na lang siyang maging maliit na tala sa isang kwentong napakalaki para masundan niya. Ngayon, dalhin mo ang lahat ng sampung aral na ito. Huwag mo lang pakinggan, isabuhay mo. Gawin mong obra maestra ang buhay mo na hindi kailangang ipaliwanag, bigyang katwiran o humingi ng paumanhin. Hayaan mong maramdaman nila ang pagkawala mo. Hayaan mong isipin nila kung paano ka nakarating ng ganoon kalayo, ganoon kabilis, nang hindi man lang lumilingon.